Morning, netizen. Good morning, guys. Good morning, everyone. Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Hello, kumusta po kayo? Gusto ko lang magbigay ng komento sa inyo, guys, kasi ang hirap, ang mahal ng mga bilihin. Alam mo ba tong NEDA, sabi ng NEDA ay twenty-one pesos lang pwede ka nang makakain. Ano kayang mabibili natin sa twenty-one pesos? Ano ba yung mabibili sa twenty-one pesos, guys? Kaya ang mga nandyan sa ating <clears throat> gobyerno, sa mga nanamamahala, sa mga ganyan, ay hindi po kayo pwedeng mag-dictate na twenty-one pesos kasi wala na pong mabibili ang twenty-one pesos ngayon. Ang kanin ngayon ay twenty, fifteen pesos, twenty pesos na sa karinderya, no? Eh, paano na lang yun? Eh, ang Pilipino, tatlong beses tayo kumakain, di ba? Three meal in the day, guys. Eh, kung may sixty-four pesos ka daw, okay-okay na yung buhay mo. Totoo ba yan? Diyos mio. Sa hirap ng bilihin, guys, sa hirap ng bilihin natin ngayong panahon na to, ay talaga namang yung may mga, mga, mga may bahay ay talagang, ay talagang hindi na alam, hindi na magkandaugaga sa pag-budget sa mga, sa mahal ng bilihin. Hindi na magkandaugaga sa pag-budget, no? Ah, yun nga, mabawasan mo lang yung isang libo, eh, parang wala na eh, no? Kaya ewan ko ba kung ba, paano nyo po na, paano po nyo yan nasusurvey yung mga ganong halaga na twenty-one pesos o sixty-four pesos per day ay talagang hindi ka na masasabing mahirap. Ang mahal po ng bilihin, guys. Ang mahal. Subukan nyo pong mamili. Subukan nyo po at makikita nyo po kung ano. Lalo na kung ang karamihan sa atin ay mayroong mga tatlong anak, apat na anak, minsan nga umabot pa ng lima, anim. O paano na yun? Tapos yung susweldohin pa ng ating asawa ay minimum lang yung kanyang, uh, sweldo is hindi talaga aabot, guys. Kaya bago kayo magsabi-sabi dyan na ang presyo ay kapag may sixty-four pesos ka na ay isa ka nang hindi matatawag na naghihirap. So ano ba naman mga, saan ba nanggagaling yung mga resources ninyo? Masubukan nyo pong mamili. Subukan nyo lumabas ng inyong mga opisina at pumunta kayo sa pamilihan. Kasi talagang nakakagulat na bakit kayo nag, nagdidetermine at bakit nyo po nasasabi saan galing yung resources ninyo na mga ganun, mga twenty-one pesos, may pagkain ka na at pwede ka nang pananghalian. Saan, saan, saan yan? Saan parte ng pa-, panig ng Pilipinas natin yan makikita? Sa mahal-mahal po ng bilihin. Ang mahal ng bilihin natin ngayon, guys, ay talagang lahat ay talagang nagsasabi ng aray, umaaray, no? Kahit ang Lola Bells niya umaaray ito dahil ito ay budgeting, no? Siya nagbabudget ng mga gastusin. Hindi niya alam kung paano budgetin.
Magkaganon pa man guys ay talagang ah, kailangan ng higpit ng sinturon. Kaya hindi talaga pwedeng magsabi na ganito sa halagang twenty-one pesos pwede na tayong kumain. Ay naku, ano kayang makakain nun? No? Nagulat ako sa mga sinasabi nyo. Ito eh, pinakikinggan ko lang sa mga news at nakikita ko lang na talagang ang hirap po, ang hirap, ang hirap po mag-budget sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon ay talagang ah, kailangan natin ang tudong paghigpit sa ating mga sinturon. At tayo ay ah, sa pagbabudget ay talagang nagawa na natin ang lahat ng strategies pero hindi pa rin talaga ah, umuobra kasi sobrang mahal ng bilihin. Yun lang guys! Follow for more and subscribe to my channel, Maria Vlog, Maria YouTube Channel dot com. Samahan niyo ako sa aking pang-araw-araw na buhay. Hindi man tayo gaano sikat, mga mahal kong netizen, hindi man tayo sikat at wala naman tayo na wala naman nakakakilala sa atin, pero ayun, sinasabi ko lang sa inyo na talagang ang buhay natin ay kailangan laban lang sa lahat ng araw, lahat ng oras. Laban lang, hindi man sa pansarili natin, kundi sa ating pamilya. Ano man yung kinalalagyan natin is talagang totoong laban lang. Ang hirap kasing sumuko guys eh, lalo na kung susuko ka na marami sa iyong umaasa. Yun lang guys, ingat-ingat kayo ngayong araw ng Lunes. Happy Friday everyone. Bye! Subscribe to my channel, Maria Vlog, Maria YouTube Channel dot com. See you there guys.